<clears throat> Almusal time po, kaibigan.
Kaya nga minsan nagpunta dyan yung mga anghel ng Panginoon.
Ang almusal ay bigay ng Panginoon Diyos ayon sa Mateo six nine.
Dinalaw si, si Lot, yung mga anghel ng Panginoon.
Ano?
May nakita ng mga lalaki.
Ama namin nasa langit ka, in verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
Gusto nilang sipingan.
Kaya kakain na po tayo.
Pero mo lalaki, eh lalaki din yung nakita, gusto sipingan.
Amen. Salamat, Panginoon, sa binigay mong almusal.
Iba ang kasarian ng mga tao doon.
Praise God. Sa ngalan ni Jesus. Praise God.
Sabi ni Lot, hindi, meron ako ditong dalawang anak na babae.
Pansit.
Hindi pa ito nasisipingan, nino man lalaki, ito na lang. Wag na itong mga bisita ko kasi mga anghel ng Panginoon yun. Sabi ng mga tao doon, ayaw namin yan. Gusto namin yung mga nagpunta sa iyo. Hindi naman nila alam na mga anghel ng Panginoon yun. Ang ginawa, hinila si Lot ng mga anghel ng Panginoon. Pagkatapos, hindi makita yung pinto. Nawala yung pintuan ng kanyang bahay. Kaya hindi sila napasok. Pero ang Diyos nga, yon, ipinag, kumbaga, ang Diyos ay nagdala ng malaking
Hindi pwede sumagot.
kapanganiban sa dakong yaon dahil sa kawalan nila ng pananampalataya, sa kanilang naging masamang gawi.
Walang dumating sa akin pala eh, na niload mo.
Alam niyo ang nangyari doon? Umulan ng granisong apoy.
Wala oh. Ito yung mga dapat dito ko makikita.
At doon sa lugar na yun, hanggang ngayon, may mga lugar sa Sodoma at Gomora, yung mga maliliit na lugar, may mga bato doon, pag inilagay mo sa apoy, nag-aapoy.
Akala ko ito. Pero nakalagay, seven fifty-one A M Ito yan na, Autoload Max. Binuksan ko siya.
Basta sindihan mo, nag-aapoy.
Ang date niya, February oh, twenty-eight.
Bakit ganon?
Sige, scroll ko baka nasa ibabaw.
Kasi yung lugar na yun nga, nagkaroon ng granisong apoy. Kaya yan nagpapatunay, kaya nga ngayon high-tech na ngayon eh, nalalaman kung totoo yung mga nangyari noon. Kaya maganda tayo nagbabasa ng Bible. Ang Bible ang nagiging batayan ng bawat isa sa atin kung totoo nga ang mga salita na ating naririnig.
Hindi, wala sa taas, ah, dito sa ilalim.
Kaya pag tayo ay walang Bible, kung makakabili ng Bible, bumili ng Bible.
Kung sa ilalim, yun ang latest. Pero wala dito sa ano ko ito.
Baka sa ating tahanan may Bible tayo, hindi lang natin alam.
Walang, walang date.
Di ba? May naitabi palang Bible ang nanay ko. Ay, yung kapatid ko may Bible pala. Basahin natin. Pastor, wala akong Bible. Sa cellphone natin may Bible. Pero pag araw ng pagsamba, pag tayo sa cellphone tumingin, baka kasi tayo madaya eh.
Ito pinaka-latest. Oh.
Eh bakit? Alam niyo na, pagtingin mo sa cellphone, bigla may magchat-chat.
When has been loaded.
Ay, doon ka na pupunta.
Sabihin mo, pumasok yung load.
Bago napatingin ka pa sa kung ano-anong mga ano, swipe ka ng swipe.
Wala
Hindi mo na naririnig yung salita ng Diyos. Pagayan, mga paraan din ni Satanas para ilayo ang ating pakinig sa salita ng Panginoon.
Ito siya, napunta na rito, in-scroll.
Kaya ang banal na kasulatan ay napakahalaga. Kaya sa buhay na ito, tulungan tayo ng Panginoon na ang banal na kasulatan na nasa atin ay mabasa natin para makita natin ito bang aral na dala ng mga mangangaral ay totoong salita ng Panginoon. Kaya salamat sa Diyos, meron tayong apostol na walang tigil ng pagtuturo sa atin, pangangasiwa, pagdako sa iba't ibang mga lokal na iglesia, at salamat may social media, kaya naipapaabot din sa lahat ng mga kapatid, sa lahat ng mga tao ang nagpapatuloy na kahabagan at pag-ibig ng Diyos. Ibigay na natin ang ating Sunday School offering at pagkatapos ito, tayo ay dadako sa ating pagsamba. Awitin natin ang magbigay na may galak.
Magbigay ng may galak sa ating Panginoon. Magbigay ng may galak sa ating Panginoon. Purihin ang Diyos, pasalamatan siya na may galak sa ating puso. Hallelujah. Let's give with joy in our heart, with gladness giving our part. Let's give with joy in our hearts, with gladness giving our part. Let's glorify His name.
With joy we will share,
Give me glory, praise, and honor. Hallelujah.
Pray po tayo. Glory to God. Dakilang Diyos, aming Ama, salamat po sa iyong mga salita.
Ako, kung nakapag-abiso si Manel, sabi ko sa kanya, kung hindi mo aabunuhan yung internet, mag-P M ka, sabihin mo, Monday.
Ingatan mo ito sa aming mga puso. Ang mga salita mo'y maging makapangyarihan sa amin. Sa buhay na ito, tulungan mo po kaming lahat.
Sorry, connection problem.
Ang iyong mga salita ay maingatan, magbunga ng mga paglilingkod, magbunga ng buhay na nakalulugod sa iyo.
Ayaw, hindi ako nakapag-register. Connection. Ano? Wala namang ano eh.
Kapamuhay kami sa lupang itong kasama mo at maranasan namin lagi ang iyong mga pagtulong, ang mga pagtatagumpay
Internet naman, ano, Artemis.
Ano ba ngayon?
sa lahat ng mga bagay na
Tenta.
Oo, hindi eh.
pwede po namin maranasan. Ngayon po ay ihanda mo kami sa aming pagsamba sa iyo.
twenty-seven twenty-eight yun eh. Kaya nga sabi ko, tumawag ka.
Magsalita ka po sa bawat isa sa amin.
Pwede ka naman.
Madama naming lahat ang kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu.
Sabi ko, sige, tagal na. Kung ayaw niyang
Maraming maraming salamat. Pagpalain mo at basbasan ang mga kaloob sa Sunday School.
Pasensya na.
Pagpalain mo ang bawat pamilya, ang bawat sambahayan. Ang mga may sakit, hipuin mo po. Bigyan mo sila ng lubos na pananampalataya at matanggap ng bawat isa ang lubos na kagalingan.
Ito ay na nga lang ang gagawin.
Ang mga nasa problema at mga pagsubok, ipagkaloob mo po ang iyong namamalaging biyaya at pagtulong. Salamat po. Ito po ang aming samot panalangin. Ingatan mo rin ang lahat ng aming mga kapatid na papunta pa sa dakong ito. Pagpalain mo ang lahat ng pagsamba na ginagawa sa umagang ito sa kabuuan ng iyong iglesia.
May budget sana nga ako eh. Kaya lang, di ba, sa budget, unahin ko pa ba yun?
Ito po ang aming samot panalangin sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Praise God.
Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, mag-share po kayo sa iba.
God bless po.
Almusal time bigay ng Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. In Christ <laughs> alone. <laughs> Iboto niyo po, Ernix Dionisio, District one, Tondo, Manila, sa midterm election. Bye-bye.